Ang susunod na programa ay may mga tema at eksenang hindi angkop sa mga batang manonood. Patnubay ng magulang ang kailangan. Mapagpalayang oras, mga kapwersa. Hindi ka na mag-iisa pa, kaibigan. Meron ka ng bagong kahuntahan. Ako si Ardy Bautista at maligayang pagdating dito sa ARDI's Originals. Mga kaibigan, tapos na ang pandemya at nakikita natin na unti-unti nang nagbabalikan ang ating mga kapwersang naghahanap buhay sa kanilang mga opisina. Pero paano na lamang ang mga walang babalikang hanap buhay? Aking kinapanayam ang isang HR, People Management at Recruitment Expert na si Mark Kelvin Espinosa. Halina't ating tunghayan ang aking panayam.
Magandang hapon, Mark.
Okay. So nakakatuwa at nakapagpaunlad ka ng panayam, no, sa ating programa dito sa ARDI's Originals.
Mm,
Kasi mayroong report ang Al Jazeera, yung 2023 isang sumpa, <laughs> taon ng year of the layoff, no?
mm. <laughs>
So dahil maraming nawalan ng trabaho sa iba't ibang larangan at industriya. So bilang isang HR expert, ano sa tingin mo ang rason, ano, bakit ganun yung tawag sa taong yon, at saka kung tingin mo ba totoo ba talagang year of layoff sa 2023? So yun, ano pa ang epekto nun sa mga tao at sa mga kumpanya?
Sa akin, naniniwala naman ako sa tinawag nilang yon kasi napakadaming tao rin ang nawalan ng trabaho ng mga taong yon na nakalipas. So, marami rin ang naghanap ng ibang larangan ng trabaho bukod sa kanilang trabaho noon, may mga ibang tao na kailangang maghanap ng ibang larangan para mabuhay. Dahil nga nasabi mo nga kanina maraming na-lay off, so wala rin silang magagawa if ever na na-lay off nga sila or nagsarado yung isang kumpanya. So ang opinion ko tungkol sa report na yan is unang-una nakakalungkot kasi nawalan sila ng trabaho. So kailangan nilang humanap uli knowing na marami ng competition or malaki ang competition ngayon sa industriya at napakahirap din humanap ng panibago or magsimula uli sa ibang larangan naman. So Lalo na sa mga may pamilya na at kung may anak na sila. So, nakakalungkot din talaga. So, ako naniniwala ako na if ever na natanggal sila or natanggal na nga sila, ano lang, kapit pa rin and then hanap ng panibago and then keep it positive in a way. So, ayun.
So nabanggit mo, no, yung competition ngayon sa market ay talaga napaka-steep, tapos yung maghahanap ng bagong trabaho, no? On an average, upon research, ano, may mga nabasa rin kaming mga libro ang aming team patungkol dun sa length o tagal ng paghahanap ng trabaho, ano.
Mhm.
So initially, naniniwala ka ba doon sa sinasabi nilang after 6 months na ma-lay off ang isang laid off employee o worker ay talagang mahihirapan na siyang makabalik sa workforce after 6 months kung after 6 months hindi pa siya nakakahanap?
Mhm. Mhm.
At anong maipapayo mo dito?
Mhm. Ako naniniwala ako sa ganan kasi may mga research din naman ako nababasa sa in terms of the difficulty on searching a job. So, yeah, may mga ganan sa particular din sa mga platforms like sa LinkedIn, may mga post na ganan na talagang nagpapakita na mahirap talaga at marami kang kakumpetensya lalo na't may mga ang mga kakumpetensya mo ay mas malaki ang kanilang experience when it comes to the industry na iyong na ating tinutukoy. So ako ang masasabi ko diyan na talagang dapat bigyan mo sila ng competition yung ibang tao. I mean, hindi lang dahil sa yung skills or nakalagay sa resume mo is ganan-ganan. Siguro galingan mo rin sa interview talaga. I mean, ihain mo rin lahat yung nalalaman mo dun sa employer.
Mhm.
At dapat magbigay ka rin ng edge or magsabi ka rin ng edge beyond dun sa job description na naka-indicate dun sa trabaho para mas umangat ka dun sa ibang naghahanap ng trabaho. Kasi yun nga, nasabi natin kanina, sobrang hirap at napakadaming naghahanap ngayon. So, para umangat ka sa isang trabaho na gusto mo, itaas mo yung sarili mo beyond dun sa job description. And then, siguro sabihan mo rin sila kung ano yung mga pwede mong gawing initiative bukod dun sa role na yon. So, para syempre, mas i-consider ka kumpara dun sa iba.
Mhm. So, dumako naman tayo dun sa endemic ano. So, tapos na yung pandemic, yung COVID-19 ano.
Mhm.
So, marami daw nawalan naman na trabaho yung mga remote employees. Then marami sa kanila yung unang nagiging target ano kapag may layoff ano. So, paano mo titingnan ang sitwasyong 'to? Ito ba'y patas o kung hindi talaga mapipigilan, ano ang maaaring gawin ng mga kaibigan at mga kapuwersa nating remote workers sa pagkakataong ito?
Sa akin, titingnan ko to as bilang patas sa empleyado tsaka sa kumpanya. Dahil lalo na kung ang kumpanya ay isang pribado, nasa kanilang desisyon kung gusto nila mag-lay off ng mga remote employees at kung gusto nilang at ang at kung ang dahilan nila ng pagle-lay off ay dahil gusto nila na mag-onsite ang mga empleyado. So, nasa sa kanila yon kasi pribado yun eh, desisyon nila yon. At kung nakikita nila na mas magiging produktibo sa pag-onsite ang isang empleyado, so wala akong nakikitang mali doon. Eh, and then, sa mga gusto naman na ipagpatuloy ang remote jobs or trabaho, so may ilan pa rin naman na trabaho na available for remote work. So usually itong mga remote work na to, ito yung mga nakabase sa ibang bansa or usually mga night shift ito or mga US time zones. So ayun, siguro if gusto nila mag-remote work talaga, pwede nilang pasukan ito. Pero karamihan din talaga ngayon is nag-change na ng on-site or at least a hybrid setup. So, umuunti na rin talaga yung mga remote setup lately, lalo na, alam mo yun, um, marami na rin kasi na ibang kumpanya ang nagsimula na ng fully on-site simula nung January pa. So ngayon na halos nasa kalagitnaan na tayo ng taon, nakikita ko na mas dumadami pa yung nagiging onsite kasi ayun na yung nagiging trend din ngayon. At kung para din siguro maging patas din sa mga nag-o-onsite na ibang departamento sa isang kumpanya. Kasi may ibang departamento sa ibang kumpanya na talagang on-site talaga na kailangan nila mag-onsite araw-araw. At may iba rin naman na pwede rin ang remote setup. So ayun, siguro ayun yung nakikita rin ang dahilan ng kumpanya na kaya gusto nilang ipa fully on-site na lahat ng empleyado kasi para maging patas din sa sa ibang nag-o-onsite simula nung unang buwan ng taon na 'to.
So marami kasi sa mga remote employees din ay aminin natin ano, wala talaga silang actual protection sa labor law.
Mm.
Yung iba diyan yung mga independent contractor, yung walang nakakatanggap ng 13-month pay, hindi na nakatatanggap kung ano-ano.
Mm, yeah.
So, ano naman kaya ang pupuwedeng proteksyon sa kanila 'no? Dapat pa ba sila magpatuloy sa pagiging remote worker nila o may iba pa bang pupuwede silang gawin bukod sa kung halimbawa hindi nila kursunadang mag-hybrid o mag-onsite?
Siguro kung mga tulad ng mga sabi mo na independent contractor or mga contractual based na empleyado. So, nasa sa kanila yon kasi may ibang contractual based naman na may allowance na ibinibigay or transportation allowance sa kanila at may iba rin naman na hindi. So, siguro ang maipapayo ko lang sa kanila ay depende yon sa kontrata or mga benefits na natanggap nila. Kasi kung lalo na kung malapit lang naman ang kanilang opisina sa kanilang tirahan. So, sa akin ang okay lang kung malapit lang yung tirahan. I mean, around 10 to 20 minutes lang naman yung biyahe. So I don't think na mahirapan sila. Pero kung kunwari ang bahay nila nasa Cavite tapos ang opisina nila nasa Cubao. So sa akin talagang malayo yun. Tapos kung araw-araw, tapos talagang siguro i-consider ko na talaga na maghanap na ng iba kasi na fully remote or kung kaya mas malapit sa tirahan mo, like kung kunwari nasa Cavite ka, so the most ideal location is Alabang. So isang ano lang yan, kaunting biyahe lang yan kumpara doon sa Cubao. So ayun ang maipapayo ko sa mga contractual or mga IC na empleyado na walang gaanong pribilehiyo or benepisyo tulad hindi tulad ng mga nasa ng mga empleyado na alam mo yon, yung normal na empleyado na permanent role. So ayan, ayun ang maipapayo ko sa kanila na i-consider nila talaga yung lokasyon para alam mo yon, kasi independent contractor sila, eh, wala silang gaanong benepisyo tulad ng mga nakukuha ng mga isang permanenteng empleyado. So although mas mataas ang kanilang sweldo, pero alam mo yon, yung hirap sa pagko-commute lalo na napakatindi ng init ng <laughs> araw ngayon, Mark. So isa rin yung makakapagpahirap sa kanila.
Ayun nga pala, no, nabanggit mo yung importansya ng lokasyon, ano. So, ikaw bilang recruiter, bilang HR, nakikita mo yung sa resume, di ba? Iba pa yung mga address nila.
Mhm.
Nakakaapekto ba yon para i-hire o hindi i-hire ang isang applicant?
Oo, Mark, ay isa yun sa mga bagay na aming kinoconsider sa paghahanap ng empleyado, yung kanilang lokasyon. Lalo na kung ang trabaho ay on-site or a hybrid setup. So talagang tinatanong din talaga namin na or bago pa man namin sila tawagan, titingnan talaga namin yung lokasyon ng isang empleyado. Kasi pwedeng malayo sila tapos pumayag sila doon sa trabaho, pero sa mga susunod na araw baka mag-resign din sila kasi dahil sa hirap ng commute, lalo na kung wala silang sasakyan, alam mo yon. So mahihirapan din sila. So sa una pa lang, ang priority talaga namin is yung malapit doon sa opisina. Kung kaya siguro, ikaw siguro Mark, kung naghahanap ka ng trabaho, for sure may mga recruiter ka rin na nakausap na tinatanong din kung saan yung lokasyon mo or kung ilan oras yung travel time mo doon papunta sa office. So ayun talaga, tinitingnan talaga yon. So malaki yung advantage nung malapit doon sa office location kumpara sa malalayo.
Hmm.
So ayun. So dapat sa mga naghahanap ng trabaho, tingnan din nila talaga eh, yung layo. Kasi ayun din naman yung kino-consider ng mga recruiter.
Mhm. So yun, no, nakalulungkot din, ano, yung majority sa mga na-layoff ay yung mga nasa SaaS, Software as a Service Technology businesses, ano, lalo na yung mga nasa sales, marketing, yung mga nasa HR.
Mhm, mhm.
Ano yung mga advice na maibibigay mo sa mga ito, lalo na yung mga hirap na maghanap ng trabaho, no? So nabanggit natin ang laki ng competition, et cetera, et cetera. So ma-advise mo ba na yung paglipat from one industry to another and from one department to another is would be a great idea kahit wala pa silang experience sa industry or department na yon?
Sa akin, ang maipapayo ko dyan, Mark, ay mahirapan sila talagang makapasok lalo na kung wala silang experience dun sa another department. Unless kung talagang may mga kumpanya or departamento na tumatanggap na alam mo yun, yung kahit walang ganun ka-strong or katibay na experience or at least a background man lang is tinatanggap nila. So, or exposure, ganan. So, may mga ganan kasing departamento eh. I mean, tinatanggap talaga. Pero most likely, mahirapan talaga sila eh. I mean, kung kaya ang maipapayo ko rin sa kanila kung gusto nilang lumipat is maghanap sila ng or sumangguni sila sa kanilang mga kakilala. Kasi ang referral talaga is malaking factor when it comes to looking for another work. So lalo na kung kakilala mo yung isang tao at nakatrabaho mo noon ang isang katrabaho, isang malaking bagay talaga ito upang ikaw ay matanggap sa isang trabaho. Lalo na kung ang kumpanyang ito ay isang pangmalakihan or isang multinational company. So, ito eh, yun talaga makakatulong talaga yung referral ng isang kakilala mo lalo na kung ang ginagawa mo noon is katulad na katulad dun sa job description na iyong nais pasukan.
So dumako naman tayo dito sa tanong o inquiry ng ating kapwersa at taga-subaybay na si Mike Pacheco. Sabi ni Mike Pacheco, ako po ay isang sales manager.
Mm,
Ang gusto ko po ay makalipat sa client success role.
mhm,
Kaso wala po akong direct experience sa naturang posisyon. Ano po ang dapat kong gawin? Yun.
mhm. So, ang maipapayo ko dyan, Mark, is ano lang, siguro maging totoo ka lang din doon sa employer na sabihin mo na wala kang direct experience dun sa hinahanap nila. Pero may ganito ka namang i-highlight mo naman yung ibang skills mo na pwedeng makatulong din na na alam mo yon para makapasok doon sa trabaho. I mean, although hindi siya ganun katibay na rason, pero you just try your luck din. Kung kaya't ang maipapayo ko rin talaga sa mga ganan na wala naman talagang direkta na experience is maghanap na lang nung talagang may experience ka kung, para hindi ka rin mahirapan sa pag Sa pag-explain pag nag-i-interview na kayo. Kasi syempre pag mag-i-interview kayo, tatanungin yan yung process nyo, yung skills mo, and then yung mga tools na ginamit mo. So ayun talaga kasi syempre sa interview, lalo na kung nasa middle interview ka na, tatanungin talaga yan. At kung wala ka namang experience dito, wala ka rin masasabi doon. I mean, parang masasayang lang din yung oras mo doon sa interview kung wala ka talagang alam doon. So ayun, parang ang maipapayo ko is maghanap talaga ng direkta na may experience ka. Although matagal o parang nakakainip, pero syempre mas maide-defend mo naman yung sarili mo or yung kakayahan mo dun sa ganun trabaho. At yun din, kung may direct kang experience doon, mas madadalian ka rin na makapasok dun sa trabaho yun.
Mhm. So bilang panghuli, ano maipapayo mo sa ating mga kaibigan at sa ating mga kapuwersa na talagang desperado na at nahihirapan ng makahanap ng trabaho?
<laughs> Ang maipapayo ko lang sa kanila ay send lang ng send. And then, yun din, tulad ng nasabi ko kanina, sumangguni sa ating mga kakilala o mga kamag-anak o mga nakatrabaho noon na maaaring makatulong sa'yo na makapasok sa kumpanyang gusto mo, lalo na kung may matibay kayong relasyon or best friend mo siya or naging boss mo siya or naging close talaga kayo noong mga panahon na magkasama kayo, maaari kanyang matulungan kasi syempre ito yung ano mas madali na proseso at kino-consider naman din ito ng ibang kumpanya. Yung ibang nga kumpanya, kung nalalaman mo, Mark, may mga incentives pa nga sila, di ba, for referral fee. So ayun talaga na parang gusto rin talaga nila yun, mga ganito. Para syempre madali rin para sa kanila na i-assess yung isang empleyado, particular na sa attitude nito, sa working attitude or do sa attitude talaga, personality attitude ng isang empleyado.
Ay, maraming salamat, Mark Kelvin Espinosa, isang HR Technical Recruitment expert for over 6 years.
Mm, mm.
Maraming salamat, hanggang sa muli. Ang pagbabago ay normal at laging nandyan sa usapin ng negosyo at hanap buhay.
Ngunit isa lamang ang aking natitiyak. Si Juan ay hindi pasisindak sa bawat hamong kanyang pinagdaraanan at patuloy na lalaban upang manalo sa gitna ng pagkatalo, ang bumangon sa gitna ng pagkadapa, at ang magsimula sa bawat wakas. Ipanalo natin ang Pilipinas. Ako ang inyong kapwersa, kaibigan, kahuntahan, katambay at kababata, Ardy Bautista. Magsama-sama tayo muli para sa panibagong edisyon ng inyong bagong kahuntahang muli na walang halong chismis tuwing weekend. Ito po ang ARDI's Originals. Maraming salamat at perpektong oras sa ating lahat.